Coach, ano po masasabi mo dun sa mga insurance? Kailangan ba mag-avail kami nun?
Kailangan ba talaga kumuha ng insurance? Attention sa lahat ng mga breadwinners dyan. Sino sa inyo mga breadwinners? Pakitaas ang mga kamay. Sino naman sa inyo mga bread eaters dyan? Taas ang mga kamay. <laughs> If you are the breadwinner of the house, I highly recommend that you really seriously consider that you should really protect yourself. Why? I'm the breadwinner. Ako na lang po. Just in case something happens to me physically, can my wife do what I'm doing right now and earn the same money that I'm earning? The answer is absolutely no. Bakit? Eh, hindi niya kayang ginagawa ko. Napakahalaga kung ikaw ay isang responsible breadwinner, just in case something happens to you, kailangan may maiwan ka na ng pera na maproteksyonan at para makapag-umpisa ang pamilya mo. Imagine mo kung ikaw ang breadwinner na nawala ka, tapos wala nang income, tapos pati lahat ng mga hospital bills, pati yung last rites mo, puproblemahin nila. Talagang napakahirap po talaga niyan. Kaya nga, kung ako sa inyo, kung gusto niyo talaga maprotektahan ang mga mahal niyo sa buhay, kumuha po kayo ng proteksyon para sa mga mahal mo sa buhay. Para madagdagan pa yung kaalaman niyo, lalo na sa lalim po in terms of protecting your money. Good news, I wrote an ebook on how you can really multiply your money, paano padamihin ang pera, and this is actually for free. Wala kayong babayaran. All you need to do is just go to my link in my bio.